Mga ka-sports, bihira lang tayong makadiscover ng ganitong klase ng talento. Isang fourteen-year-old Fil-Am na ngayon pa lang ay six nine na ang tangkad. At may chance pang umabot na seven feet pag-graduate nito ng high school. Ito na kaya ang susunod na dominant center ng Gilas Pilipinas? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Markley ay isang Fil-Am young prospect na kasalukuyang naglalaro sa U S Youth Circuit. At ang naagulat, fourteen years old pa lang siya pero six nine na ang kanyang height. May mabilis na footwork at may natural shot blocking instinct. Hindi katulad ng ibang big man na late bloomer, si Markley maaga pa lang na develop ang coordination. Kahit sobrang tangkad, magaan gumalaw kaya nagiging standout agad sa mga laro. Alam naman natin na sobrang hirap makahanap ng Pinoy big man na may ganitong height. Kadalasan ay six foot five to six foot seven ang mga local bigs, bihira ang natural na six foot nine pataas. Kaya mga Fil-Ams na tulad ni Markley ay golden opportunity para sa future Gilas. Kasi nga mga ka-sports, proud na proud siya na may Filipino blood siya. Isa pa mga ka-sports, matangkad na kahit bata pa lang. At mga ka-sports, na e-expose sa high level competition sa U S. Sumunod, walang injury history ang bata na ito. At lastly mga ka-sports, may malaking tsansa na maging seven foot tall by age seventeen to eighteen. Sa mundo ng international basketball mga ka-sports, height plus mobility ang pinaka-importante. At meron pareho ito si Markley. Based sa kanyang current growth rate mga ka-sports, six foot nine at fourteen, six foot eleven to seven footer, posible kung magtungtong siya to sixteen to seventeen years old at seven foot plus kung magtuloy-tuloy ang kanyang development. Kung mangyari ito mga ka-sports, lalaki ang tsansa niyang maging future Gilas center. Lalo na't kulang tayo sa natural tall bigs na kayang makipagsabayan sa Asia. Mga ka-sports, hindi sapat lang ang kanyang height. Kailangan din niya ng solid training program, exposure sa elite tournaments, tamang coaching sa footwork and post moves, conditioning at injury prevention. Kung ma-handle ng tama ang bata na ito, maaabot niya ang world-class level. Pero kung mapabayaan tulad ng ilang Fil-Am prospects before, nako, napakalaking sayang ito. Kaya S B P, gising na! Dahil nga wala pa tayong balita kung nakakuha ng passport ang bata na ito before tumungtong ng fourteen years old po ang kanyang edad. Kaya ang tanong, bagay ba siya sa Gilas system? Kung ikukumpara sa hinahanap ni Coach Tim at ng S B P na kung saan rim protector, vertical big, mobile sa transition at marunong makipag-switch, check lahat si Markley. Kung maaga pa lang ay ma-integrate siya sa Batang Gilas pool, pwede siyang maging long-term project big man para sa twenty twenty-nine at twenty thirty-five Gilas.
Kaya mga ka-sports, bihira ang ganitong talento. Kung tama ang landas ni Markley, maaari natin makita ang susunod na seven footer na magtatanggol sa ating inang bayan. Kaya ano sa tingin nyo mga ka-sports, dapat na bang kumilos ang S B P para sa kanya? I-comment nyo po sa baba ang iyong opinion. At don't forget to like, share at subscribe para sa mas marami pang Gilas stories. So paano? Ingat po kayo.